57,419 pesos na motor ang binili ko para mapalitan na ang motor ng farm vehicle ko. Hindi na kasi siya masyadong reliable. Tara!
Ay, isang punch lang. <laughs> Oy, katatapos lang ng afternoon chores. At medyo may problema tayo sa ating farm vehicle, ang ating ever dependable na tricycle. Medyo malapit na ma-expire yung ating motor. Yan din ang sabi ng mekaniko. At hindi natin pwedeng intayin na ma-expire ito ng kanya. So, ang gagawin natin, kailangan nating bumili na. Bibili na ako ng bagong motor para less sakit ng ulo on the next at least siguro 1 o 2 taon. Halos wala kayo ipapagawa dyan. Basta tama yung paggamit, hindi ibabangga. <laughs> Na, medyo nahihirapan na kasing bahay. Try mo, John Paul.
Sinamadya ko.
Yan na. Mahirap ng buhayin, tapos hindi na siya nag-stay na on at medyo pupugak-pugak na siya. Kung bibili kasi tayo ng bago, hindi na natin pwedeng gawin na pagkabili, ipapalagay natin yung sidecar. Hindi pwede yung ganon. Mabilis masisira yung motor kasi hindi po pwedeng birit-biritin yung motor na bago, yung mataas ang RPM kagad, no? Eh, pag arangkada pa lang ng tricycle, medyo mataas yung RPM na requirement niyan kasi gawa ng mga karga natin. Actually, kahit nga wala kang karga, medyo mataas yung RPM. At yung mismong rayos din sa likod, yung tinatawag na sawali, mas makapal na rayos, pinapapalitan yan. At isusukat. Dapat 1,000 kilometers yung odometer ng ating motor bago ikabit sa sidecar. Ganon yon. So paano tayo magkakaroon ng bagong motor? Eh di bibili. Tara!
Bibili na, mandar ka na. <laughs> Mandar na, bibili na. <laughs>
Konting
Hindi ka na mapipirsa.
gagaling mo ba lang sa pag-break? <laughs> Dahil isang linggo pala, eh, kompleto na natin yung... Ala.
Ala.
Paalis na kami. Ayaw ba?
Bibili na nga, ito na. <laughs> Woo! Nakarinig ay, nakarinig.
Yar, papalitan nyo na pala ako ha? Ay, di na ako gagana. <laughs>
Yan.
Pero bago yan, dumaan muna ako sa ATM para mag-withdraw. Mukha lang akong kahina-hinala dyan pero malabo kasi masyado ang screen dahil natututukan ng araw.
Nakadalawang transaction lang tayo, ayaw na akong bigyan pera. Lipat <laughs> tayo sa
Nakatatlo pa nga akong ATM na walang laman bago ko makita ang ATM na to.
Kapag tanong naman na ako sa motor trade kasi linggo ngayon, ang isa daw unit ay 58,340, discounted 57,490 na lang, kaya punta na tayo na. Ano siyang pangalan mo?
Yes po.
Yes, oh. Kaway ka naman sa ano.
Saan kayo sir pinanganak?
Sena City. Warranty ng motor?
1 year warranty yun sir, bali sa makina na. Nasa wiring. Bali sir, habang nasa warranty pa, huwag mo muna papagalaw yung mga wiring ha. Tapos mas maganda sir, dito ka muna magpapasarvice.
May free ba? Na ano? Di ba free madalas yung 1,000?
Ano sa service coupon? Bali 3 times.
Labor lang yung libre doon.
Ah, sir.
Replacement. Pag walang gana.
Wala pa talaga.
Pag may problema talaga.
Ipapasok natin sir sa warranty. Kaya mas maganda sir, dito na muna kayo nagpapaservice.
Within 1 year. Kahit ilang kilometers yun, within 1 year.
Ano sir, 12,000?
12,000 lang.
Oo.
May previous pa ba kayong helmet ngayon?
Wala sir. Kasi ang pre niya kasi sir ngayon, 3 taon na rehistro na. Mas malaki naman yun.
Ah, 3 taon na ngayon?
Oo sir.
Hindi na kayo nagpipre ng ano, pangalawang shock?
Wala sir eh. Balang kasama niya sir eh, ano, chain at sprocket. Para pag magsa-sidecar na kayo.
Ano ba yung pagbigay sa amin, walang chain at sprocket. <laughs> O extra yon.
Hindi sir, extra.
Oh.
Pang ano yan, pag magsa-sidecar na kayo.
Ah, mas malaki.
Oo sir.
Okay, okay. Wala akong pagbigay, walang kadena eh.
Hindi na kayo mag-payment.
And then, diretso payment na.
Dala pati receipt. Sa pagkakabilang ko yan ay 59,500 dapat yan.
Per hour, 81 pa. Sir, gagawin lang po yung mga resibo po. Habang ginagawa po yung resibo, pwedeng i-double check na po natin.
Okay. Ito yung naging sukli natin mula sa 57,500. Ano sa?
Yes.
Ano? Yan na. Ire-ready na yung unit. Ito muna, ma'am. Siyempre, i-check natin yung unit. Kung wala bang dent, walang gasgas, or okay lahat. Siyempre, kung gumagana lahat ng functions niya. So, okay naman yung unit. I-activate lang daw ni sir. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Pero may gagawin pa sila. Ito naman yung para hindi matilamsik kung maulan. 1,000 km bago lagyan ng sidecar.
Oil. Kasi first change oil nito is 500.
So it turns out, tinanong ko si sir na mekaniko, ang recommended daw pala bago lagyan ng sidecar ay 2,000, second change oil, first change oil 500, second ay 2,000. Yung kasunod sir na change oil nun, tuwing kailan na?
Every 1.5.
Every 1.5 na talaga. Okay, so every 1.5. So ito yung mga freebies natin. So dahil pang tricycle obviously yung ating unit, may libre silang mas malaking chain at mas malaking sprocket, mas maraming ngipin para pamalit. Wala na sila ng second shock. Kailangan bilhin. Tapos syempre yung basic tools natin, meron din. Wrench, screwdriver, sa ilang spark plug. Siyempre side mirror. Dapat pag nagmomotor, lagi may side mirror. Hindi ka magiging defensive driver kung wala kang side mirror. Kasama pala yung paglilinis nito, bini-BS1 eh. Ano sir yung pinakamabenta yung unit na pang tricycle?
Ito, Barako.
Barako Tres.
Hindi, dos lang. Tsaka itong BMX.
So pinakaiba pala nitong motor na to. Ganito rin kasi yung motor natin ngayon sa tricycle, di ba? Wala na kill switch, wala na rin ilaw, wala na rin switch yung ilaw niya. Pero may slot. Kasi requirement sa batas na ngayon na actually matagal na na dapat lahat ng motor ay nakailaw kahit umaga. For safety purposes. Okay naman, naandar naman, naandar. Try lang natin yung mga ilaw. Okay, testingin natin kung gumagana yung gear naman. Kickstarter. Try din natin Kickstarter. Ay, isang punch na lang.
Wala nang guma.
<laughs> Natatrauma sa jump ball kata tadyak na tayo. Ayan. So okay na. Thank you. Thank you, ma'am. Okay na. Pwede na. Tara. Wala ba ma'am kayong malaking susi na picture? Nakita na.
550. Ano gawin ng vlogger? Vlogger.
So pinultank natin. Tinignan natin kung gaano karami ang laman ng tangke. Parang 9 liters. 550 pa naman. Okay, andito na yung ating bagong motor. Sana matapos namin yung break-in nito bago matapos din yung service life ng aming lumang motor. So yun lang. Maraming salamat, subscribe and peace.